So ayan mga kahamog, uh, tumingin lang sila rito sa aking paninda. Hindi naman sila bumili. O paano ba yan? Napakatumal dito sa tindahan ko, sa gulayan. Marami pa akong ginayat dito. May chapsoy, may pa pakbit. Ayan, napakarami. May mga saging pa oh. Hmm. Oras ng bilihan yan ha. Saan ang mga tao? Wala. Saan na kayo? Bili na kayo. Na meron pa tayong upo rito. Napakalambot pa ng ano ko, yung papaya, hindi na siguro pwede to. Ah, sige, bukas na lang yan, bahala na para iulam na lang siguro. So ayan, may itlog tayong pula, tokwa. Napakarami pa nating paninda. Bakit napakatumal ngayong araw na to? Hindi lang ngayong araw. Halos araw-araw matumal. Ayun, nasa kabila, ganun din, no? Yung mga tao naglalakad. Ate, bili ka na. Wala, diretso pa rin. Ayan, mabuti pa yung kabila. May bumibili. Sa akin, wala. Ano ba yan? So, ayun mga kagulay. Ano, bili na kayo.
Siya na, pakainin mo na si Hunter. Kaya painumin mo na itong gamot.
Ibalik.
Ayun mo, painumin ni kuya mo.
Hindi mo kasi napindot yung record.
Hmm, tamaan mo, ano ko yun. Ikaw nga maghahawakan mo yan ni kuya mo.
Kaya sinabi, kaya sinabi ko ano eh, lagpas na eh, dami na. Ang mahaba.
Sabi ko, ba't pinindot mo muna yung check?
Ano yung chick? Eh, kaya nga sila, hindi ko nga alam eh.
May check dyan.
Kaya nagpapaturo, di ba?
Pagkatapos ng magsalita nung, pindutin mo yung check dun sa taas.
Kaya nga sabi ko dito ka lang, pag, pag matapos, pin, para alam ko.
Tawagin mo na si John Mark. Kaya painumin mo natin ang gamot.
Ano ba yan?
Pindutin mo tatay mo. Ay.
Eh, paano yan? Oh. Di ba, hindi mo na rin alam?